Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong Japanese food.
Balutin mo herself.
Naaliw ang netizens sa isang nakakatuwang video na ibinahagi ni Ciara Sotto sa kanyang social media account. Bumisita si Sharon Cuneta sa bahay ng kanyang tita Helen Sotto para sa kaarawan ng anak nina Helen at Tito Sotto na si Gian Sotto. Nahuli si Megastar sa isang video na Shuma Sharon at ito ay kinaaliwan ng mga netizens. Sa nasabing video makikita na kumukuha si Sharon ng handa mula sa nasabing party. Kinantsawan at pinagkatuwaan pa ito ng kanyang mga pinsan at sinabing si Sharon suma-Sharon. Maririnig pa ang bitter anang aktres na kinakanta ang pamosong linya na "Balutin Mo Ako" habang bitbit niya ang puting lalagyan at pumipili ng pagkain sa buffet table sabay tawanan naman ng mga naroon. Pasensya na, happy birthday, my brother Gian. I love you and thank for my balutin mo ako. For my babies, my husband, and my children, sabi ni Sharon habang binabati si Gian Sotto na nagdiwang ng kaarawan noong araw na yon. Ang viral meme na ito ay ginawa para sa mga taong nag-uuwi ng pagkain mula sa buffet ng mga party o iba pang mga kaganapan. Narito ang ilang komento, si Sharon suma-Sharon, napatawa tuloy ako, ito ang O G na Shuma Sharon. Shumeron si Mama, the O G balutin mo ako. The original balut girl, haha ang cute.